Behind closed doors, I'm a fool for your love.
So yan guys. Lumiban yung kanilang bola. Yung dito sa outside. Okay lang mag-video?
Okay.
So like this.
You make
So
my boss model, ah.
this is a good man yan. You know. Galing. Thank you. So yun guys, tinira na niya. Extra pa. Alam nyo ba? May wild fruit dito sa Manila. Ito. So ito guys, oh. Sa probinsya lang nakikita to eh. Dito, oh. Ayan oh. Maasim siya guys. Catmon. Bale dito lang yan sa Manila. Sa mga nito may asin. So ang dami yan oh. Bale walo. Tama doon. Sa hindi nakakaalam, nakakain yan. So inalagay din sa ano to, sa pampaksiw. Mas maganda ito may asin ka. So ganito yung gawa namin nung kami nasa probinsya. Sa karamihan ito, pumutubo dun sa may malapit sa bukal. Malapit sa tubig. Ayan o. Sariwa siya.
Marami dito siya. Mamimili ka lang ng bunga, oh, ayan oh. Hindi to kilala ng ibang karamihan. Kasi wala nito sa Kapatagan, pero taka ako nakakita ko dito. Ayan oh. Sarap baga siya. Pangasim sa paksiw. Katmon, boss. Katmon.
Kakain pala yan?
Ano? Ang dami. Malalaki siya oh.
Ano tawag yan?
Katmon.
Takmon?
Oh. Okay, kaway.
Ayos din ah. Ikaw lang nakakalam nito kung alam lang ng
Sino nakaalam ito, mga taga-probinsya? Kinakain to.
<laughs>
Oo. Try mo.
mamaya <laughs> matay ako.
Huwag yan yung ano. Ito.
Kahit malaki.
Yan, malaki no. So yan guys, oh. Si Kuya magta-try. Sa mga niya may asin. Hindi mo na tanggalin mo yung ano, tagalin mo pa isa. Tapos yung kainin mo kasi para wala alaga.
Ano yan? Vlog ba yan? Vlog ka din ano? Gagawa ka din ng mga vlog.
Try ni Kuya oh. Kaya natin kumangisay. <laughs> Baka daw siya malason.
Kaya ba to?
Okay nga yan. Oh, bakla. Mga nito may asin. Napapaksiw namin to eh.
Ha?
Yan ang papaksiw.
Napagawa sa'yo? Oo nga, maasim ano?
Yan guys, oh, lalaki oh. Bunga. So dito lang yung tapat ng ano, ng Philippine Museum, ayan oh. National Museum ng Pilipinas. Dami pa yan guys oh. Ayun, dami bunga. Ayan guys oh. Ito malaki oh.
Maasim.
<laughs> Asim daw sabi ni Kuya. <laughs> Natural. <laughs> Katmon eh. So ito yung tinatawag na wild fruit. Sa English ah. Pero sa mga taga-probinsya, kilala to sa katmon.
Mas maganda to, hugasan muna bago kainin. Gusto nyo guys? Lalaki. So kukuha ako, magdadala ako, papampaksiw ko sa isda. So down sa palengke mamaya. Guys, oh, tuwang-tuwa yung mga bata. So kumakain din pala kayo niyan? Anong tawag sa inyo yan?
Prutas.
Ha?
Hindi namin alam kuya.
So bigyan ko kayo ng pangalan ha. Ito, catmon.
Ano to kaya kinakagat? Yan?
Oh, catmon.
Paano yung kuya buksan?
Tatanggalin nyo muna ito matigas.
Tatanggalin yan. Alam ko na.
Kasi marumi ito eh, may alikabok.
Ato kuya, maasim to eh.
Oh.
Nakain ko na to eh, matagal na.
Kailangan may asin.
Tatanggalin yun, tapos yung may tusok, tusok, tusok. Kakainin. Huwag dito ba?
Ano ka nito? Ano nga? Hindi ganyan yan.
Naka-live.
Yun yung balat kinakain.
Ha?
Yung balat.
Sabi mo na.
Kinakain to?
Oo.
Sabi mo na.
Kagatin ng kagat.
Lagi, medyo masarap. Maasim nga, kailangan mo. Ano to ba doon? Nakain ko na to, yung laman doon.
May ganito.
Lagi, tupik. Alam ko na to, matagal na.
Kinain niya.
Ah, ganito?
Nasin na.
Maasim to. Pero mainog na ganito.
Bidang sa likod na, bidang! Bidang sa likod na bidang. Luneta? Oo. Ano, pwede natin yung punta ganun doon?
Diba kaya may matamis na ganito?
Wala.
Namumata
So yun guys, so tuwan-tuwa yung mga bata. Kumain ng ano, catmon.
Ay, ito.
So yun guys, turuan ko kayo paano kumain ha. So tanggalin mo na yung pinakamatigas. Kasi ito tigulang. O matanda na. Ayan o. So ito, tapon ko na to. So itong malinis, itong kakainin ko. So yan guys oh. Nung nasa probinsya ko, itong kinakain namin ng mga bata pa kami. Ayan o. Maasim lang nga siya guys. Ano. Kailangan ito may asin ka. Ang dami yan dyan. Ako lang siguro kumukuha. Kasi hindi naman pinapansin.
Dami ko na naubos guys. Sumaktan na yung sumaktan tiyan ko. Ayan guys. <laughs> Yan ang ambulansya. Sabay na ako. <laughs> So yan muna guys. Thank you for watching.